Ang pinagmumula ng inyong alitan at paglalaban-laban, hindi ba't ang masasamang nasa na namumugad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkakalaban-laban? Mayroon kayong pinakamimithi, ngunit hindi ninyo makamtan. Kaya't papatay kayo kung kailangan, mapasa inyo lamang ito. Dahil sa inyong pag-iimbot sa mga bagay na hindi inyo, kayo'y nagkakagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo nakakamtan ang inyong minimithi sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos, at humingi man kayo, wala rin kayong natatanggap, sapagkat masama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang gamitin ang kalayawan, mga taksil. Hindi ba ninyo alam na kapag kinaibigan ninyo ang sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Kaya't sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay kaaway ng Diyos. Baka naman ang akala ninyo'y walang kabuluhan ang nasasaad sa kasulatan na napakarubdob ng pag-ibig ng Diyos sa Espiritong ibinigay niya sa atin at ayaw niya ng may kaagaw sa ating pag-ibig. Ngunit higit na malakas ang tulong na ibinigay sa atin ng Diyos, sapagkat ang sabi sa kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga palalo, ngunit tumutulong sa mga mapagpakumbaba. Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Mamighati kayo, maghinagpis at tumangis. Palitan ninyo ng pagluha ang inyong halakhakan at ng kapanglawan ang inyong kagalakan. Magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang Salita ng Diyos. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Wika ko, kung ako lamang ay may pakpak parang kalapati ako ay lilipad. Ako ay hahanap ng dakong panatag, aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ako ay hahanap agad ng kanlungan upang makaiwas sa bagyong daratal. Siya ay wasakin, poon guluhin mo. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Yamang karahasan ay nakikita ko at ng lungsod nila ay nagkakagulo. Sa lungsod na puno ng samat ligalig, araw-gabi doon sila lumiligid. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin.
Ilagak sa poon yaong suliranin at ikaw ay hindi niya bibiguin, hindi babayaan ang taong magaling. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sina Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan ng Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad. Sinabi niya, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila naunawaan ang sinabi niya, ngunit natatakot naman silang magtanong sa kanya. At dumating sila sa Capernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano bang pinagtatalunan ninyo sa daan?" Hindi sila kumibo, sapagkat ang pinagtatalunan nila'y kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang 12 at sinabi, "Ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat." Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos kinalong niya ito at sinabi, "Ang sino mang tumanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin ay tumatanggap sa akin, at sino mang tumanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinatanggap kundi ang nagsugo sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong.
Magandang araw mga kapatid sa pananampalataya at muli nagpapasalamat ako sa inyong patuloy at walang sawang pagsubaybay sa ating programang Salita ng Diyos, Salita ng Buhay na kinapupulutan natin harinawa sa tulong awa ng Panginoon Diyos ng mga aral sa ating buhay. Katulad po ngayon sa Ebanghelyong ito. Number 1 na teaching ng Panginoon, siya ay Diyos at siya ay tao. Tao na katawang tao upang makapamuhay kapiling natin, magpakahirap at sakit hanggang sa kamatayan sa krus. Hindi niya magagawa ito kung siya ay patuloy na Diyos. Kaya siya ay nagkatawang tao. At siya ay tunay na Diyos. Hindi po nawala ang kanyang pagka-Diyos. Kaya anong itinuturo ng Ebanghelyo number 1? Si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Diyos at tao sa isang persona. Ngayon, ano po ang sinasabi ng Panginoon? Bakit ko sinabing siya ay Diyos? Ay alam niya mangyayari sa kanya, hindi pa nangyayari, ay alam na niya. Sinabi niya, ayan o, ang anak ng tao, ika nga, ay to be handed sa mga tao at papatayin siya ng mga ito. Pero pagkatapos ng 3 araw, Siya ay muling mabubuhay. Ay matagal pa ito mangyari. Ay alam na ng Panginoon. Ay paano niya nalaman yun? Kung hindi bilang Diyos, alam niya ang kahihinatnan niya. At siya ay tao sapagkat ang maghihirap at magpapakasakit ay ang Panginoong Hesukristo alang-alang sa ating kaligtasan. Kaya, ang bunga ng unang teaching na ito ay, Lord, salamat po. At bagamat ikaw ay Diyos, ay nagkatawang tao upang sa pamamagitan ng iyong hirap at sakit, kami ay maligtas at maihatid mo sa langit sa buhay na walang hanggan. Patuloy po kaming mananalig sa iyo, mananawagan sa iyo, mananalangin sa iyo, hihiling sa iyo, sapagkat ikaw ay Diyos na naging tao, na uunawaan mo ang aming kalagayan bilang tao at ikaw ay handang tumulong sa aming mga pangangailangan. Amen. Amen sa Panginoon. Amen. Pangalawa, wala tayong maiilihim sa Panginoon Diyos. Walang lihim sa Kanya. Alam niya ang ating iniisip, alam niya ang ating nasa puso, damdamin, alam niya ang ating mga hinaing, and so on. Kaya nga, dito sa Ebanghelyo, napansin ng Panginoon, aba, may diskusyon ang mga alagad. At tinanong niya, ano pinag-uusapan ninyo? Ay wala makasagot kasi nahihiya sila. Bakit? Ano ang topic nila? Ang topic nila ay, sino sa kanilang 12 ang pinaka number one, pinakadakila, pinakamagaling, pinakasikat, pinakabida. Nahihiya silang aminin sa Panginoon. Kaya, ang sabi ng Panginoon sa kanila, "Oy, ganito ang aral ko. Ganito ang turo ko. Ang sino man sa inyo na gustong maging number one ay dapat na maging alipin, lingkod sa lahat. If anyone wishes to be first, he shall be last of all and servant of all." Yan ang batayan ng pagiging dakila. Yan ang batayan ayon kay Kristo sa pagiging sikat at number one. Hindi sa pamamagitan ng kayamanan, hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan o katanyagan, kung hindi sa paglilingkod sa kapwa.
Alam niyo, natutuwa ako. Pag ako'y nanonood sa YouTube, marami akong nakikita yung mga eksena na may lalaki nakaupo, may dumating na matanda, tumatayo yung batang lalaki at sabi, dito na po kayo umupo, sit down here. Napakaganda. Ang paglilingkod sa kapwa ay kahalintulad ni Kristo na naghugas ng paa ng bawat isa upang tayo ay turuan na maghugasan, na ang ibig sabihin, maglingkod sa kapwa. Kaya nagbigay siya ng halimbawa, tumawag siya ng isang bata at sabi niya, maging kahalintulad kayo ng batang ito na simple lang, simple lang, marangal. At ang sino mang tumatanggap sa mga katulad ng batang ito na marangal, malinis ang budhi, malinis ang buhay, ay tumatanggap na rin sa akin. Yan mga kapatid ang magagandang aral ng Panginoon. Ulitin natin, una, ang Diyos, si Kristo, ay Diyos na nagkatawang tao upang magpakahirap at magpakasakit. Pangalawa, nanatili siyang Diyos kaya alam niya kung ano ang mangyayari bago pa man mangyari ito. Kaya isaalang-alang natin sa Kanya ang ating buhay. Lord, alam mo ang mangyayari sa akin, bahala ka na po sa akin. At pangalawang lesson, kababaang loob at paglilingkod sa kapwa. Ang kinikilala sa mundong ito na tunay na dakila ay ang marunong maglingkod sa kapwa alang-alang sa ating Panginoong Diyos. So anumang kabutihan ang pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin natin at nang mapabilang tayo sa hinahangaan, hindi lamang sa mundong ito, kung hindi hinahangaan ng Poong Maykapal. Amen.